Walang katuruan sa simbahang Katoliko na sinamba natin ang Diyos-Diyosan. Amen? Kung Diyos-Diyosan, remember, speaking of Diyos-Diyosan, it is not only talking to images. Maraming uri ang Diyos-Diyosan. Okay? Sabihin mo sa katabi mo, maraming uri ang Diyos-Diyosan.
Maraming uri ang Diyos-Diyosan.
Mm. Oh, ano ang, ang iba't ibang uri ng Diyos-Diyosan? Una, larawan. Kapag sinamba mo ang larawan, nagkasala ka ng Diyos-Diyosan. Pangalawa, kapag ang, ang lahat ng bagay ginawa mong Diyos. Amen? If you replace God with these fake gods, yan. Yan po ang totoong Diyos-Diyosan. Another Diyos-Diyosan, kapag attached ka na sa pera. Diyos-Diyosan yan. If you are attached too much to your wealth, that is considered as Diyos-Diyosan. Amen? Okay, ano pa ba? Marami pa mga kapatid na mabasa natin sa Biblia. Ano-ano pa ang ibang, iba't ibang klase ng Diyos-Diyosan? May bersikulo tayo. Okay. Colossians chapter three, verse five. Remember, no? Ano ang nakasaad sa Colossians chapter three verse five? Put to death. Patayin ninyo, the, patayin ninyo ang mga bagay na ito. Sexual immorality, impurity, lust, evil desires, and greed, which is idolatry. Anong nakasaad doon?